Ito yung kanilang na-harvest ngayon. Sa tingin mo ilang kilo to?
Mag-iisang daan na to, boss.
Pero hindi pa tapos eh.
Hindi pa tapos.
Nag-harvest pa oh.
Simu- Simula nung kwan, nung pag forty-five, thirty-five days.
forty days, or pang forty days. Kasi sabi
Kita?
Nung first, first, first harvest, forty days. Oh.
ito oh.
Okay, sir.
Kumpul-kumpul oh. Ito. Ayan oh, kumpul. Di ba masyadong bata yan o tama lang yung size niyan?
Sakto lang, boss.
Sakto lang?
Oo.
Ah, yung mga ganito kalaki ano.
Mga kanto, boss, oh.
Yung mga ganyan size lang, ano, okay na.
Di gaya po dyan sa Pangasinan, malalaki gusto nila.
Oo, dito tama lang na ano.
Dito sa Ilocos, tamang size lang gusto nila. Ayaw nila yung oversize.
Sakto lang.
Pero pag doon sa Pangasinan, ganyang malalaki, hindi na mas, mas plus eight na yun.
Oo, yung malaki. Nakalamang ka sa kilo kasi pagka malaki.
Oo. Opo. Dito sa Ilocos, ang gusto lang nila yung good size, yung maliliit. <laughs> Kaya na-harvest na namin yung kan, hindi mo ga.
So, nandito tayo ngayon sa, ano lugar to, Mac?
Uh, Solsona sa Puttao, Barangay Puttao.
Puttao, oo. Um, ilang ano to, ilang months, ah, months na ba to? Weeks? Ilang weeks na to?
Uh, mahigit isang buwan pa lang, fifty-five days.
Isang fifty-five days, nakailang ano ka na uli?
Uh, fourth harvest na to.
Fourth harvest.
Ngayon,
Kanina sabi mo, sa isang harvestan, nakakailang kilo ka?
uh, mga eighty kilos. Isang harvest, pero tataas pa yon hanggang kan, next month.
Next month. Kasi kung kamo, fifty-five days pa lang ito.
Para
Yung una mong pinakaunang ano mo,
itas ko, uh,
ilan days?
forty days na.
forty days lang.
Opo.
So, karaniwan sa ganitong variety, ano ulit ito? F, F one?
Galaxy Max F one po.
Uh, karaniwan, nung nagtatanim kayo, nung hindi mo pa ano, ina-applyan ng fish amino acid,
Abot po ng kwan, fifty-five days, ganun. Bago yung first harvest, fifty days, ganun.
first harvest.
Pero ito, maaga na munga.
Oo. Anong area ulit ito? Gaano kalaki?
Mga pag ito, seven hundred, saka three hundred yat siguro po dun sa kabila. Mga one thousand sa
Tuwing kailan ka naman ano, tuwing kailan ka naman nag-i-spray? Every
every fifteen days po.
fifteen days.
So sa tingin mo, anong naging epekto ng amino acid natin na pinagamit sa'yo?
Oh, maganda po. Mabilis lumaki, saka berdeng-berde.
Oh, ito mo.
Green na green po siya, saka madaming bunga.
Oo, kita naman eh, no? Ito, oh.
Oh, ito. Halos, tignan mo po sir. Halos namunga lahat. Halos ng buko.
Yung mga
Hanggang baba, hanggang taas.
yung mga bulaklak niya, no? Yung mga naging bulaklak talagang lahat ibinunga.
Oh.
Kumbaga walang ano, no?
Opo. Maganda.
Wala siyang natapon or hindi yung kumbaga tumutuloy lahat, ano?
Wala. Oh, tumutuloy lahat ng kwan. Lumalabas na bunga, na maliliit.
Eh, share mo lang yung ano, share mo konti yung pag apply application mo ng abono para at least eh, alam din ng mga ibang mga ano natin, farmers.
Pag nung, nung maliliit pa, dinidiligan namin ng kwan, triple fourteen, drenching po, every week, every week yon.
Mm. Okay.
Tapos sinasabayan namin ng spray, yung Energy Sick na binigay nyo po, every fifteen days.
Ah, okay.
Maliliit pa lang nun, ini-sprayan ko na.
Every fifteen days.
Opo. Hanggang, oh, opo.
So talagang hindi nawawala yung eh, ano, no, yung foliar ng amino acid, ano?
Hanggang ngayon, nag-spray pa rin ako. Eh, kaya maganda yung kwan. Maganda <laughs> yung bunga sa malalaki.
Oo.
Tapos malalaki pa yung mga talbos niya.
Eh, pero kung kahit mag gumagastos ka ng ano sa water pump, eh kung anong harvest mo naman.
Gan- ganito yung harvest mo, solid pa rin.
Kaya nga
Ah, sulit.
Ah,
Mga presyo na sir.
sixty sir, di kami oh.
sixty ngayon per kilo. Magandang price 'yon.
Maganda na yun, sobra.
Yung sinabi seventy.
Ayos. Tapos napaaga pa, ano? Napaaga yung harvest mo tapos marami.
Maaga yung harvest. Hmm, daming oh, bunga. Sobra.
Anong application mo ng abono dito?
Yung kwan sir, yung drenching, yung at uh, tawag din yung Yara, Unique sixteen.
Triple sixteen?
Opo. Yung Yara, Unique sixteen po yan.
Yara? Ano pa? Ano pang bukod doon? Ano pa?
Saka Atlas po, triple fourteen.
Ano naman 'yon? Anong ano? Ah, tri ah, triple fourteen, may triple fourteen, may triple sixteen ka pa?
Hindi na. Hindi na ako gumagamit ang triple four, sixteen, fourteen lang.
Akala ko kanina yung Yara.
Yung iba yung Yara rin po. Unique sixteen kasi tawag doon.
Ah, anong tawag?
Yung Yara, Unique sixteen.
Ah, Unique sixteen. Ano yun?
Parang triple fourteen din yun. Pero ibang brand lang.
Bam, kaya nga eh. Eh, baka ako nagdodoble-doble yung ginagamit nyo. Ano, yung mga urea, hindi na, no?
Hindi na. Yung nung maliliit lang po. Pero pag ganito na, triple fourteen.
Pagka ganyan ba, nag-abono pa kayo o yung foliar na lang?
Eh, sasabayan ng abono rin yun, sir.
Yung triple fourteen?
Tapos foliar.
Yung tawag dito, yung, um, ano pa isa? Insecticide.
O, ganun din po.
Simula nung nag-harvest ka, nakailang ka ng abono rito?
Ang kanto, isang sako siguro lang.
May isang sako na.
Isang sako.
Sa sixty pesos. Nakailang ano ka na? Sa estimate mo, nakailang kilo ka na?
Ah, two hundred.
two hundred kilos.
Oh.
Sa sixty.
Pero pag nag-volume to po, baka kulang yung dalawang daang kilo isang harvestan pag
Isang harvestan. Biro mo, liit lang nito. Oh.
hmm,
Ilang area nito?
mga seven hundred lang siguro. seven.
seven hundred square, ano?
Oh.
So, yun yung ano kamo, uh, hanggang sa, uh, pero tuloy-tuloy yung tuloy-tuloy pa rin yung pag-abono mo. Drenching pa rin ba o ano na?
Opo.
Diretso na?
Drenching. Tapos nag-side dress na rin po ako nung one month. Nag-side dress na ako. Tapos tuloy-tuloy na yung kwan, drenching every week. Para may kwan, suporta sa bunga para lumaki. Saka pulyar.
Anong ginagamit mo? Ah, triple fourteen lang ba?
O triple fourteen po.
Wala na ibang,
Nung maliliit, nag-urea ako, yung maliliit pa.
uh,
Pero nung lumabas na yung bunga, hindi na ako nag-urea.
anong sukat ng urea mo? Ilang isang lata?
Isang lata sa isang sixteen liters po.
Sardinas.
Opo.
Sa triple, ganun din.
Ganun din po.
Sa kailangan suporta lang ng ano, ng ng may spray tayo ng amino acid, tapos nga tuloy-tuloy lang yung pag ano.
Mm. Ayun, tuloy-tuloy yung kwan, yung
Kagaya nito, nag-harvest ngayon.
oh,
Eh maglalagay mag-aalagay ka abono uli rito.
opo. Next next sa Monday po. Monday.
So, ano ba ngayon?
Every Monday po ako naglalagay.
Friday ngayon, so Monday uli.
Opo. Monday harvest. Pagkatapos ng harvest sa Monday, papaabunuhan ko na ulit.
Tapos spray uli, spray, sabay.
O spray ulit. Ayun.
Pag nag-abono ka sa lupa, kahapon ba nag-i-spray ka o kinabukasan ng ano, ng pulyar?
Alternate po. Alternate. Karamihan sa hapon ako nag-spray ng pulyar.
So, sa tingin mo, itong amino acid, particular yung energy, eh, malaki ba ang tulong?
Malaki po, sobra. Mas marami yung ani.
Maganda.
<laughs> Mas madami yung ani.
Siyempre, pag uh, mas marami ani, mas dagdag kita.
Uh, dagdag kita. Kaya nga po.
Oo. Ang maganda kasi sa inyo, direkta kayo nagbebenta sa market, ano?
Opo.
Hindi kayo dito sa Solsona, sa, sa market ng Solsona, Ilocos Norte.
Kami mismo yung nagtitinda. Opo.
Ayos. Di, sige, tuloy-tuloy lang natin. Sa susunod naman, tignan natin yung ano, yung ibubunga ng melon mo, tsaka ano, kalabasa.
Opo. Opo.
Tsaka kamo, uh, ano uli yung kaninang tinanong sa'yo ng mga nandito? Kasi kamo, first time ka nagtanim sa lugar na to, di ba?
Opo.
Ano yung tanong sa'yo?
Uh, bakit daw ang bilis lumaki ng mga tanim ko? Saka malala, uh, berdeng-berde.
Oo.
Kaya, yun, nag-spray lang ako ng foliar, sabi ko gano'n.
Uh, Maganda talaga masubukan ng mga ng marami, no?
Hmm. Kaya nga ino-offer ko yung mga yung Energy C na kuwan, amino acid na i-spray.
Para makita. Uh,
Kasi madami nagtatanim dito ng mga gulay. Kaya nagtaka sila, bakit ganito yung tanim ko ng kuwan, sobrang berde saka mabilis lumaki.
sobrang ganda.
Ayun, i-spray ako ng ganito, ganito, gano'n. <laughs> Opo.
Hindi ba, eh? Basta ang gagawin naman natin sa susunod, basta mai-promote naman yung product, magamit dito ng mga nagugulay.
Opo.
Ay, Galaxy Max.
Galaxy Max.
Oo.
East-West ba yun?
Oh, is best.
Pero dati, di ba nagtatanim kayo na nito?
Ay, oo. Ah.
Anong karaniwang panahon na naghaharap na?
Walang kwan. Ah, basta may pagtaniman namin. Walang pinipili na ano.
Di, ibig ko sabihin, dapat hindi pa mag, uh, mamumunga ng ganito, di ba?
Ay, oo ah.
Ito napaaga.
Pero malaki pa to hanggang <laughs> dito.
Ito napaaga.
Oo, maaga kasi namunga. Oo.
Ayun, oh. Yan dapat ang size niya. Ganyan.
Hindi, sir.
Patingin niya, manong. Ayun, oo. Oh, oh. Pero okay na sa market yan, ano?
Ay, okay na. Okay na sa market ko.
Okay na okay sa market yan, no?
Oo ah.
Mga ilan araw ngayon yung pag-isa.
Hmm, linawas na, sir.
Yun ang maganda na yun. Yung
Na linawas ka mga ag-spray ti ano.
mapaaga talaga sa ano.
Hmm.
Yun ang isang benepisyo ng energy.
Doon dito baba na tayo.
Batang bata pa pero
fifty-five days pa lang to.
Oo.
Bata pa.
Yung kwan asawa ni Sir Freddy dito, taga rito.
Taga rito.
Oo.
So, ito, ito po yung mga naano nila. Ito yung kanilang na-harvest ngayon. Sa tingin mo, ilang kilo to?
Mag-iisang daan na 'to, boss.
Pero hindi pa tapos eh.
Hindi pa tapos.
Nag-harvest pa, oh. Ayun, oh.
Bale, ap- apat na, apat na beses na, sir.
Apat na beses na na-harvestan.
Na-harvest, oo.
Simula nung ano, simula nung
Simu simula nung kwan, nung pag forty-five, thirty-five days.
forty days, four pang forty days. Kasi sabi ni.
Ito.
Nung first, first, first harvest, forty days.
forty days.
Oo.
fifty-five days na pala.
So, ayan. Ito po yung mga nag-aabang. Mga nag-aabang lang yan. Pero alam ko nabigyan na to eh. Nabigyan na to kanina.
Nabigyan na ka mo.
Oo.
Na ano, nasagian na to.
Oo. Ayan. Sige, sige, salamat. Ito, oh, ito yung area. Oh. Ilang area? seven hundred lang, ano?
Tapos, dyan, dyan sa kabila. Bale one thousand.
Magkano uli ngayon, Mac? sixty pesos. sixty pesos. Pero magandang presyo na yon.
Wholesale yun, sir.
Wholesale pa yon.
Mm, hindi pa sa
Hindi pa retail yun.
Wholesale pa namin.
Whole- Wholesale pa yun. Eh, pag nag-retail ka pa sa palengke, magkano? Pwede. Sigurado namang nauubos eh.
Ay, oo nga, sir.
Baka nga kulang pa.
<laughs> Kulang pa to.
Lalo ngayong tag- tag-araw. <laughs> Kaya may nasa isip ng mga ayos. Sige.
Okay.
Ah, kami ano na, magpa-Manila pa kami.